Mapagpalang gabi po, gabi ng Sabado ngayon, kakain na po ako ng hapunan. Yan po, yan, hapunan time. Bigay ng Panginoon Diyos ayon sa Mateo 6:9. Ama namin Diyos, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Sa verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin na araw-araw. Kaya yung pagkain po natin sa araw-araw, yan ay bigay ng Diyos ayon sa Panginoong Yesu Kristo. Sapagkat ang nagsabi po sa Mateo 6:9 na ganito kayo manalangin, walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus. Pinapakilala lang ng ating Panginoong Yesus na yung kinakain natin na araw-araw ay galing mismo po sa Diyos, hindi galing kung kani-kanino, kundi galing sa Diyos. Ngayon, ito yung kakainin ko. Ayan. May siomay. Tsaka sinangag. Merong ito, lemon water. <laughs> Masarap ito. <laughs> Lemon water. <laughs> Meron akong stock nito. So, kain po tayo, ano? Kain lang tayo, ano? Ito. Nakita nyo naman <clears throat> kung anong pagkain ko. Ayan. Kain po tayo. Bigay ng Panginoon Diyos. Yung sinangag po, may bawang. Yung sinunog na bawang. Water lemon.
Asim. <laughs> Maasim. Ginagawa ko lang yan. 3 lemon, meron akong lalagyan ng 2.5 liter. Doon lalagyan, 2.5. Yun, lalagyan ko tubig at saka 3 lemon. Ano po, ganun lang ang kasimple po. Mano, mano, manual. Kaya magandang isabay sa pagkain. Kahit anong oras, nasa nyo po yan. Tandaan nyo po, ano? Ang nagsabi niyang pagkain galing sa Diyos, mismo Panginoong Yesus. Kung naalala niyo yung Lord's Prayer, Ama namin. Doon pasok po yung ang pagkain pala natin ay binibigay ng Diyos araw-araw. Pinatutunayan lang po ng Biblia, ang Diyos ang may lalang sa atin, pati yung pagkain natin. Diyos din ang naglalahan. Amen.
Masarap siomay. Pero hindi ko na nilalagyan ng toyo kasi alat lang. Yung kalamansi pinipiga ko lang. Hindi ko na nilalagyan ng toyo kasi po yung toyo mahalat. Basura.
Water lemon, vitamin C. Masarap ito. Maasim. <laughs> Ang ginawa ko pa rito, yung balat ng lemon, pinakulo ko. Kaya maasim. Ay. Ubos. Pitsil tubig. Yan. Bakit ko nilagay dito? Oh. Banlaw. Inumin. Perfect. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Binigyan na naman po ako ng Diyos ng hapunan. Ano? Ngayong gabi. Salamat sa binigay ng Panginoon. Diyos ang nagbigay niya. Ha? Okay. Nandito na lamang, kaibigan. Like, like, like. Share na share. Kayo mga nasisharean, mag-share din po kayo. Para malaman ng tao ng ating kinakain po, Diyos ang provider. Kasi yung iba mayabang. Ang akala nila kung kanino nang gagaling yan ang pagkain nila, sinasabi nila galing sa hanap buhay nila, sa sweldo nila, sa trabaho nila. Kaya saan ba galing lahat yan? Di ba galing sa Diyos? Galing sa Diyos. Hanap buhay, trabaho, kita. Galing sa Diyos. O. E di pagkain na bibilin mo, galing sa Diyos yung pinambili mo. Kaya lahat yan. Pansinin niyo po, napakarami na nating Pilipino. Bakit hindi tayo nawawala ng kanin?
Yung iba nga po, tinatapon na lang nila pag hindi nila kursunada. Pero ba't hindi na nauubusan ng kanin ng tao? Especially Pilipino. Yun po ang himala ng Diyos. Siya naglalahan ng pagkain natin. O, sige, hanggang dito na lamang, kaibigan. Ano? Like, like, like. Share na share. Kayo mga na-share, mag-share din po kayo. Ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista sa Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. God bless us all po. Bye-bye.